Hindi na ikinagulat ng ilang eksperto na karamihan sa mga Pinoy ang naniniwala na dapat makipagtulungan na ang Pilipinas sa Amerika upang maresolba ang issue sa West Philippine Sea. Base na rin ito sa pinakahuling survey ng Pulse Asia. Si Bea Bernardo sa detalye.
Naniniwala ang karamihan ng mga Pilipino na dapat makipagtulungan ang Pilipinas sa Estados Unidos sa gitna yan ng tensyon sa West Philippine Sea. Batay sa pinakahuling survey ng Pulse Asia, seventy-nine percent ng mga Pilipino ang nagsabing na dapat makipagtulungan ang pamahalaan sa Estados Unidos, sumunod sa Australia at Japan. Ayon sa isang eksperto, hindi na nakakagulat na mas pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino ang mga matatagal ng kaalyansa ng bansa.
Lalo ngayong nakita natin na lalo tayong pinag-iinitan ng China, natural lang na uh, titignan natin yung matagal na nating kapartner at kaibigan.
Mahigit pitungpung taon nang nagtutulungan ang militar ng Pilipinas at Estados Unidos sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. May umiiral ding Visiting Forces Agreement ang bansa sa Australia, habang inaasahan namang malalagdaan ang Reciprocal Access Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Japan sa unang bahagi ng taon. Nakakuha naman ng ten percent na boto ang China habang four percent naman ang India. Lumabas din sa survey na fifty-five percent ng mga Pilipino ang naniniwalang matutupad ng administrasyon ang pangakong maprotektahan ang ating interes sa West Philippine Sea.
Yung mga hakbang na ginawa ng administration ay yung tagal na talagang kailangan. Marami nga dyan, kumbaga long delayed na. No? Uh, so yung uh, taong bayan, parang siguro na-fulfill yung expectation nila na gagawin nga ng administrasyon yung kailangan gawin.
sixty-seven percent naman ng mga Pilipino ang nagsabing ang pagpapalakas ng ating external defense capability, lalo na ang Philippine Navy at Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng A F P Modernization Program ay makakatulong sa pagprotekta sa ating bansa sa rehiyon. Habang fifty-six percent naman ang nagsabi na makakatulong ang joint patrols at military exercise kasama ang mga kaalyadong bansa. fifty-two percent ang nais na mas mapalakas pa ang military presence sa West Philippine Sea at ayusin ang B R P Sierra Madre. Dagdag pa ni Batongbacal, ngayong napatunayan ng handang ipaglaban ng Pilipinas ang karapatan nito sa rehiyon, dapat gamitin itong oportunidad ng pamahalaan upang magkaroon ng pagbabago sa pakikitungo ng China sa bansa kaugnay ng tensyon sa rehiyon. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.